Magandang araw mga ka-Good Vibes Rat. Ngayong araw po, pupuntahan po natin ang Taal, Batangas. Pag sinabing Taal, ano kagad ang nasa isip po natin? Balisong ng Taal, napakagandang simbahan ng Taal, Taal Volcano. Hindi lang po yan. Ngayong umaga, dadalhin ko kayo dito sa napakalawak na tubuhan at napakalawak na lupain ito. Nasa likod pala nito ay makikita natin ang mga estruktura at isa dito ang nagagandahang tanawin. Pagkaakyat ko pa lang dito, makikita ko na kaagad ang napakagandang estruktura dito po sa Taal. Dito po ang kanilang Convention Center, Malasakit Center. Ang Malasakit Center po, ang pagkakaalam ko po, ay ito po ay isang proyekto na alam natin kung saan ito nanggagaling. Ito po ay proyekto ng ating Senador Bong Go. At ngayon po, matutuklasan ko po. First time ko po makita ang kanyang project. At ito na nga po, natatanong nyo na po ang pangalang Taal. Yan po ang kanilang convention center. At mula po dito sa taas, makikita nyo po ang napakagandang tanawin. At isa na rin po dyan yung sinag ng araw na natatakpan ng kaulapan. At ngayon po ay bababa po tayo at pupuntahan po natin ito ng malapitan. Iikutan po natin ito para masigurado natin kung gaano nga ba ito kaganda. Habang binabaybay ko po ito, ay talagang pinagmamasdan ko po ang buong kapaligiran ng compound na ito. At ito na nga po, maganda ang pagka-landscape ng mga halaman at ang word na Taal ay talagang sadyang nakadisenyo para sa kanilang pangalang Taal. At ito na po, napakaluwang po rito. Siguro sa umaga, sa hapon, marami po dito namamasyal, nag-e-exercise, tulad na lang po sa mga kabataan na naabutan ko din po dito sa kanilang covered court na hindi pa po ito tapos. At ngayon po sila ay nagbabasketball. Ayun po, sa gitna po na yan, yan po yung kanilang basketball court. At yung dulo naman po, yan po yung sinasabi ko po sa inyo na Malasakit Center. Napakaganda. Wala po siyang katulad. Kung sa malayo mo titingnan, akala mo talaga eh five-star hotel o ano man yan. Basta napakaganda niya. At ito po yung sinasabi ko sa inyo, hindi pa po tapos na covered court. So marami pa po siyang gagawin siguro dito. Ayan, may mga bata po dyan na nagbabasketball. Ayan po. So iniikot-ikot ko po talaga itong lugar na ito uh, dahil maagang maaga pa naman. At ako po eh, gusto rin makapunta rito dahil sa labas po ng highway, makikita nyo po yung signage na Taal Convention. Kaya uh, umaagaw po sa aking atensyon na gusto ko siyang puntahan balang araw. So nagkataon na ako po ay eh, sobrang aga ko po dito sa area at dito nga po ako naka-area sa Taal. Kaya minabuti ko po siyang puntahan ko po ngayon. At ito po, yung area na ito ay ang Balisong, Barangay Balisong, Taal.
Eh paano mga ka-Good Vibes Arat? Maraming salamat sa inyong panonood at pagtangkilik sa ating mga video. Maraming salamat!